Alright, uh, shout out dyan mga kaibigan sa ating ano. Ayan, uh, summer na guys, pero talagang ano dito, uh, medyo madumi yung tabing dagat. Pero okay lang yan kasi malinaw naman yun sa ano, sa gitna. Sa gitna ng tubig, malinaw naman doon. Ayan. So tingnan natin guys doon sa unahan, sa tabing dagat. Ayan o, yung mga galing sa sa gitna ng dagat, tinatabi nila para malilinisan yung ano, malinisan yung gitna ng dagat. Anod po yan, yung mga ano niyan, mga damo-damo na yan. Anod yan galing sa gitna, ilalim ng dagat. Yan. Siguro sobra-sobra na doon sa ilalim ng dagat yan. Ano? Yan, dami oh. Yan. Mga inaanod oh. Ayan guys, sa tabing dagat, uh, ang dami ng tao doon. Doon, maraming tao. Tuwing hapon. Ano? Naglalaro yung mga estudyante. Ano? Yung mga alon guys. May naliligo doon sa unahan. Ako, lakas pa naman ng alon dito.
Tingnan natin yung kabilang isla. Ito pala ay sa Mercedes, Daet, Camarines Norte. Ayan. Yan pala yung ano, yung Matnog. Ayan. Tingnan natin sila doon guys. Ayan o, nagagala-gala rito yung mga may family. Ayan. Ayan. Papahangin sila guys sa gitna ng dagat. Magandang hangin dito lalo na pag umaga. So yan ang mga naliligo doon. Yun. May nagde-day train doon, no? So ayan guys, thank you sa ating long form video. And see you next time and have a nice day.